Ito, boss, magkano?
2,000, sir.
2,000.
May tela yan, sir. Kamukha niyan.
Ito, ah.
Yan, kamukha yan.
2,000 din.
Ito, 1.8. Ito, 1.8.
Ah.
Pagka pare-pare, sir.
Ito, 1.8.
Ito, dos, dos.
Oh, bakit naging dos dos to?
Ito, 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 ito.
Ito, mas malaki.
Mas malaki kayo, sir.
Ah, dos, dos, two, two.
2,000, 2,2.
Ito, two, two.
Maliit.
Ito yung maliit.
Magkano?
1.6.
Eh, yan, mahal, magkano?
1.6 hanggang 1.6.
1.7 daw.
1.6.
1.6.
Hanggang 1.6.
Hindi. Hindi kasi naka-record eh. Papadala ko sa ano kanya eh.
Ito mas malaki, 2.5.
Baka maraming kuhanin.
May telang ganito, 2.5. Yung nandun sa dulo.
Mayroon palang may tela nito.
Ayun nga, yung sa dulo may tela.
Hindi, mas malaki yan, kuya, ito.
Hindi, ganito. Malaki kasi ito, mas malaki.
Ito.
Iba kasi umilaw yan pag gabi, nakikita nila eh.
Yan, magkano yan?
2.5.
2.5.
Oo, pag ano,
Ang kulay niya, red tsaka white, dalawa.
red, green.
Ito naman red tsaka green, 2.5.
Oo. Pagbalik mo, mag ano, magtawaran. Sige.
Ah, pag, sabihin, yung 2.5 nito, may bawas pang ano yan, 2,000.
Oo, pag kukuha ka. May bawas ba yun? Sige. Oo. Ikaw wala, sir.
<laughs> Kailangan. Pag ganito, boss,
Ito, 3, 3, 5.
3.5, 2.7,
2, 7. Oh, parehas yan, 2, 7. Ito.
2.7.
Oo.
Kasi ito, nakayuko.
Oo.
Ito naman, oo.
Pati ha.
Okay.
Ah, wala.
Ito, maganda to ah. Ito, mga
Yan, 1, 8.
1.8,
1, 4. 2, 3.
2.3, 3.2.
3, 2. By inches yung malaki.
Okay. Pag ganito, boss, ito.
Eh, Bilen. Ay, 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 yan. Ano yan? 3,000.
3,000. Ano ba ito, bakal ang alambre?
Metal frame. Metal frame yan eh.
Ah.
Sige, hanggang 2.8 yan. Pagbalik, sige. Ano, pares lang yan.
Oh, iba lang kulay.
Saan mas mura, kuya? Dito o sa Pampanga?
Mas mura pa dito kasi sa Pampanga, marami na nagsasabi mo.
Oh, mas mura daw dito kaysa sa Pampanga, ha?
Hindi na kayo dadayo ng Pampanga, malapit lang dito.
Sa Pampanga kasi, ang rent ng ano, pwesto, mahal.
Ito. Yan, hanapin lang si Kuya. <laughs>
Taga Pampanga rin kami, ma'am.
Ah. O, tara.
Okay, sige boss, ano ko lang to.
Thank you po.
Oo.
Okay, thank you, thank you.